Nakatutok naman ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa sitwasyon kaugnay po ng pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ito ang tiniyak ng Pangulong Bongbong Marcos at binigyan din po niya na handa at patuloy na nagbibigay ng tulong ang pamahalaan sa mga naapektuhan ng pagputok ng bulkan. Sa kasalukuyan, apektado po ng pagputok ng bulkan ang 170 pamilya. Katumbas po ito ng halos 800 individual na nananatili po sa mga evacuation center. Nakapamahagi na rin niya ang pamahalaan ng mga sleeping kit sa bayan po ng La Castellana, habang may 13,000 family food packs naman ang naka-preposition sa Negros Island. Meron pang karagdagang 40,000 food packs at mga non-food items na paparating. Nakantabay na rin ang air assets ng pamahalaan para sa mas mabilis na pagresponde. Samantala, sinabi naman ng Philippine Red Cross na masusi po nilang o masusi silang nakipag-ugnayan sa National Disaster